Breaking news, saan dumaan ang two hundred fighter jets ng Israel nang ito ay umatake sa Iran? Bakit hindi ito naditikan ng mga air defense system ng Iran? Marahil ay ikagugulat mo ang information kung saan ito dumaan. At sa kabilang dako mga kaibigan, ang two hundred fighter jets ng Israel, ang iba rito ay minamaneho ng mga babae. At ang iba rito mga kaibigan ay napabagsak ng Iran at ang mga babaeng piloto ngayon ay hawak daw ng Iran. Gaano ito katotoo? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe, samahan na rin ng matamis mong like at i-click na rin ang notification bell. Napakalaking tulong niyan para sa akin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay June fifteen, twenty twenty-five at isang nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa nakaraang pag-atake ng Israel sa Iran gamit ang two hundred fighter jets na siya namang nagwasak ng maraming nuclear facilities ng Iran at tumodas sa maraming mga high-ranking officials ng military ng Iran, maging ang nuclear scientists nito ay hindi nakaligtas. Ang pagkahuli di umano ng mga Israelitang babaeng piloto na umatake sa Iran. Sa mapang ito ay ating makikita ang Israel, Iran, at nariyan din mga kaibigan ang Syria, Iraq at ang Jordan. Ngayon, marami ang mga nagtatanong kung saan daw ba dumaan ang mga fighter jets ng Israel papuntang Iran. Palaisipan din kung bakit hindi ito natunugan ng mga air defense system ng Iran. Ngayon, nang lumipad ang two hundred fighter jets ng Israel papuntang Iran, lumabas ang katotohanan sapagkat ayon sa balita, pinahintulutan sila ng gobyerno ng Syria na ito ay dumaan sa kanilang aerial territory, maging ang Iraq ay gayon din. Sapagkat sa Iraq mga kaibigan, marami rin ang mga base militar ng United States of America na siya namang kaibigan ng Israel. Ngayon, ayon sa ibang mga eksperto, Talagang napakatalino ni President Donald Trump at alam niya na ang mangyayari. Bakit? Sapagkat marami sa kanilang mga embassies na nasa Iraq, katabi lamang ito ng Iran, ay pinahinto na at pinauwi sa Amerika. Hindi lang sa Iraq, maging sa iba't ibang panig ng Middle East. Marami ang naniniwala sapagkat alam na ni President Donald Trump na talagang merong pang-aatake ang mangyayari. Taliwas ito sa sinasabi ni President Donald Trump na wala raw silang kinalaman sa naturang pag-atake ng Israel sa Iran. At kung iyong maaalala, ang Syria ay nais makipagkaibigan sa United States of America. Ang demand naman ni President Donald Trump ay kailangang kaibiganin din ng Syria ang Israel. Ngayon, isa ito sa mga tinitingnang dahilan kung bakit pumayag ang gobyerno ng Syria na dumaan dito ang mga fighter jets ng Israel. Talagang masasabi natin na talagang plinano ng mga bansang ito ang pag-atake ng Israel sa Iran. Bakit? Sapagkat matapos gawin ng Israel ang kanilang pag-atake sa Iran, ay isinara na ang kanilang mga airspace. Ibig sabihin mga kaibigan ay walang makakadaan dito. Halimbawa na lang kung gumanti ang Iran at gamitin ang airspace ng Syria at Iraq ay hindi na ito pwede. At nang gumanti nga ang Iran sa Israel, gumamit ito ng napakaraming mga drones. Naaalala niyo ba na ang isa sa mga nag-intercept dito, hindi lang ang interceptors ng Israel, kundi maging ang interceptors ng Jordan? Now, makikita sa mapang ito mga kaibigan na kung magpapalipad ng mga rockets o ballistic missiles o drones ang Iran upang makarating ito sa Israel, kinakailangan munang daanan nito ang airspace ng Syria, Iraq at Jordan. Ngayon, mas pinili ng Iran na dumaan sa airspace ng Jordan. Kaya lang, hindi ito nagustuhan ng Jordan at ayaw daw nilang ipagamit ang kanilang airspace upang atakihin ang Israel. Kaya naman, hindi nagdalawang isip ang Kingdom of Jordan na pabagsakin ang maraming drones ng Iran. Ito ang dahilan kung bakit galit na galit si Ayatollah Ali Khamenei sa maraming mga Arab world, sapagkat ayon kay Ayatollah Khamenei, binibetray ito ng maraming Arab countries. Isa na riyan ay ang Jordan. Nagbanta pa nga ang Iran na kanilang aatakihin ang mga Arab countries na sumusuporta sa Israel. Pero isa pang palaisipan mga kaibigan, sapagkat maliban sa drone attacks ng Iran, umatake rin ang Iran gamit ang maraming mga ballistic missiles. Pinag-uusapan ngayon kung saang aerial territory dumaan ang naturang mga ballistic missiles ng Iran. At ayon sa ulat, marami sa mga ballistic missiles ng Iran ay napabagsak ng mga air defense system ng Amerika at ng Israel. Pero aminado ang Israel na talagang merong nakalusot at tumama sa maraming mga kabahayan, mga apartment at iba pa. Katulad na lang ng video na inyong nakikita.
Ito ay ang aktual na footage at kitang-kita ang damage na natamo sa Israel. Ito ay bunsod ng ballistic missiles ng Iran. Pero ayon sa Israel, walang nasawi sa mga bahay na iyan sapagkat bago pa man makalusot ang mga ballistic missiles ng Iran ay nakapagtago na ang mga sibilyan dyan doon sa mga bomb shelters. Ayon sa ulat, mula day one hanggang day two na bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Iran, umabot sa lima ang nasawi sa Israel. Samantalang sa Iran, umabot ng seventy-eight. Kasama na ang mga high-ranking profiles sa Iran. Ngayon, isa sa mga pinag-uusapan sa buong mundo mga kaibigan, na ang naturang two hundred fighter jets ng Israel, marami rito ay minamaneho ng mga babaeng sundalo. Ngayon, merong ulat sa Military Watch Magazine na inamin mismo ng Iran na meron daw silang napabagsak na F thirty-five stealth fighters ng Israel. At ito mga kaibigan, minamaneho ng babae at nahuli raw nila ito. Pero ito ay nag-iiwan ng isang napakalaking katanungan. Ayon pa nga sa tagapagbalita ng Iran na ang Tehran Times, na dalawa nga raw sa mga pilotong babae ang kanilang hawak at pinabagsak raw nila ang dalawang F thirty-five fighter jets ng Israel. Pero ang claim ng Iran mga kaibigan ay sinagot ng Israel. Ayon sa Israel, wala raw itong katotohanan. Nako, sino sa dalawa mga kaibigan ang inyong paniniwalaan? Ang Iran o ang Israel? Samantala, marami ding mga photographers na nasa Iran ang pinaghuhuli ng gobyerno ng Iran habang ito ay nagpipicture sa mga damage na natamo bunsod ng airstrike ng Israel. Marahil ay ayaw nila itong kumalat. At isa pa sa picture na pinalabas ng Iran ay ang isang Israelitang piloto. Ito ang kanilang sinasabi na kanilang nahuli during the first attack ng Israel gamit ang two hundred fighter jets. Yan ang picture na inilabas ng Iran at meron pang mapa ng Iran. Pero alam nyo ba mga kaibigan na merong nag-fact check sa picture na ito at umani ito ng napakalaking debate? Ayon sa resulta ng fact check na kilalang news checker, lumalabas na ang picture na nilabas ng Iran ay hindi raw related. Ibig sabihin mga kaibigan, hindi raw ito kasama sa mga jet fighters pilot na pinalipad ng Israel. Iginigiit ng Israel na wala raw katotohanan ang mga ibinabalita ng Iran. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, sino kaya ang nagsasabi ng totoo? At mga kaibigan, sa mga karagdagang update, manatiling tumutok lamang dito sa ating channel. At kung gusto mo ang ganitong mga content at bago ka lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor.
Pasubscribe naman at i-like mo rin ang video ito at i-press na rin ang notification bell. At sa lahat ng ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao, lalong-lalo na sa Israel, kumusta po kayong lahat dyan? Sa Jordan, sa Middle East at sa iba't ibang panig ng mundo. Mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.